So, ang gagawin natin ngayon sa ating bangus na pinirito ay ano ba to? Sinigang sa miso. Ayan. So, nagpakulo lang ako guys. Hindi ako naggisa kasi ayaw ko ng mamantika ngayon. So, gusto lang natin ng sabaw. Ayan o. Hindi tayo naggisa niyan, pero may mga ano-ano na yung sa may tomato. Ayan, kasi pinisa ko yung tomato. Tapos ilalagay ko na yung ating isda. Hindi ko ilalahat to guys. Yung ating ano lang, ulo and buntot, tapos ilang laman, ilang part ng tiyan. Ayan. Yung ulo, hindi mawawala kasi yan ang favorite ko. Ayan, oh. Magtitira tayo ng apat na prito. Tapos ilalagay ko na rin yung gulay para ilalagay na natin yung powder. Knorr sinigang sa miso. So, eto na, nilagay ko na yung ating isda. Guys, nilahat ko na yung isda. Ayan, kasi parang feeling ko kukulangin kami kasi I'm sure kakain yung mga bata dahil ano to, sinabaw. Tapos, so, nilagay ko na yung gulay at ilalagay ko na rin etong powder.
Ay, Indoy! Ay, size! Ngak, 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 ngak.
So, ito na yan, guys. Ito yung ating ulam for today. So, nagpakulo lang ako ng tubig na may luya, kamatis at sibuyas. And then, after nun kumulo, nilagay ko na yung isda. Sinabay ko na yung gulay. Ayan, hindi naman natin kailangan lutuin pa yung isda dahil prito na yan. And nilagay ko na rin yung Knorr sinigang sa miso. So, ayan lang. Tapos papakuluan lang, natimplahan ko na rin yan. Tapos na yan. Ganyan lang ang ating ulam for today. Simple lang. Simpleng luto lang.